Pangalan?
Bea.
Ilang taon na po?
20.
May tanong lang po ako and kapag nasagot niyo siya ng tama, meron kayong chance na manalo ng 300 pesos. Bale, ang tanong ko, ilan ang puso ng octopus?
8.
Sure ka na po ba sa 8?
Dalawa pala yun.
<laughs> Okay, another chance ulit.
Final na, isa lang.
Final answer, isa? It's wrong. Puso po ng octopus ay tatlo.
Tatlo. Pwede na. Totoo ba yun?
Yes.
<laughs> Ah. Sige. Thank you, GameZone.
Bitin ka? Follow, like, and share our video para updated ka sa aming mga palaro na parating. Comment nyo na din saan nakaabot ang video na to, baka dyan na ang next na lipad ng aming team at ng aming lucky tote bag. Adios!